Ang gara, early in the morning. This is the time. Ito na yung panahon, mga tams. Ito na yung panahon para maglaba kami. Ano ka nang tinako, hindi kasya sa washing machine namin yung mga comforter namin. So, kailangan namin lumabas ni Paring Al para doon kami maglaba sa labahan diyan sa labas. Hindi kami maghahanap pa. Siya. Tara!
Oo, balik naman.
In 1 mile, turn right onto Rosenbloom Drive.
Oh, sama ng panahon. Yung school nila dito. Tingnan nyo naman, walang bakod. Eh sa atin, ang school puro bakod. Ano ba?
May gwardiya pa.
Tangina, may bakod na nga, nililibanan pa ng mga estudyante.
Diba?
<laughs> Kulit.
Dito kasi parang wala silang pakialam kung papasok ka tapos alis ka lang.
Oo, nasa sayo yan. Kumbaga choice mo yon. Kung ayaw mo makatapos, nasa sayo yon. Kulit nga naman sa atin. Nakailang tawid din ako ng bakod dati. Oo.
Boy, <laughs> hindi mo na kailangan tanungin sa akin.
<laughs> Nakailang tawid.
Normal natin mga Pinoy yan. Kaso nung elementary day, hindi ko nagawa yun.
High school na. Siyempre high school na. Hindi, nung elementary hindi ko ginawa yun.
Oh, pero nung elementary ako, naku, nanay ko kasi teacher.
Kasi, ayaw nga, wala no.
Yeah, panis ako doon.
At saka wala pa sa isip mo nung elementary yung gawin yung mga ganung bulakbol-bulakbol. Now we're here in... Ay, baliktad. Baliktad rin natin. Ngayon na kami dito sa Coin Laundry. Kahit ganito ang itsura.
Tara.
So, tara na daw. Papakita sa inyo ni paring Al ang itsura.
Ito po ang aming lot.
Oh, ang ganda, fuck!
Ito lang pakita niya.
Oh, ito lang sa inyo. Wow, ang ganda naman ng laundry dito, oh.
10 minutes pa.
Nang ina, oh. Yun, oh. May
Nakakakuha po ako ng mga $500 per month. Oh.
Ito yung puro dryer lang tong part na to. Siyempre. Puro dryer lang. Pwede kayong manghiram ng basket dito pagka marami kayong laundry. Yan. Marami silang unit. May ATM machine pa kasi pagka kailangan nyo magpabarya. Yan, no? Yun, no? Papakita ko sa inyo. Mukha lang maganda yung pinakita ko sa inyo. Pero tingnan nyo yung front. Yan yung front. Ang ina, oh. May dalawang sirang washing machine dito sa front.
Oh no!
Tapos may naugang lamesa dito sa front. Ito, oh. Zoom out natin. Yan. Yan ang TV. Dito. Pag malabo ang mata mo, eh hindi mo na makikita.
See?
<laughs> Toilet check muna tayo. Nasaan? For customers only. <laughs> Not that bad though. Ayos naman. May basurahan. We got the air. Go back there. At may dryer. Pabariya ho. Ay, ayaw ng 20.
Oh.
Tamang hulog naman nung ngayon si Idol, oh. Lasa ko, isawa ka. Ilang dollars yan? 10?
$10.
$10, no? Mahal din.
Pero malaki na yung kwan.
Eh, kasi malaki. Tapos yung isa, lagay na rin kaya natin. Ano na?
Okay.
Yung babae, punong-puno ng laundry yung likod niya. So kami ni Al, nagdadalawang isip kami kung yung ba ay laundry o doon siya nakatira sa sasakyan niya.
Mm.
Kasi marami niyan dito eh. Lumabas. At ang loob ay <laughs> block. Eh, kakay lang sa loob.
Yeah.
Maghihintay muna kami ng mga 30 minutes pa ulit para matapos yung aming dryer naman. Ba, ilan buwan natin bago nalabhan yung basahan na yun? Para nung lumipat tayo eh. 3 months? So, we're on our way naman na para sunduin si Madam sa ospital. Kasi sakto, lalabas na rin siya pagtapos namin maglaba. See ya! Yes, try namin ng Sizzlers Cuisine of India with my wife and paring Al. Let's go! Hindi kami naghihintay ng order ngayon. Nagtatamang duda na si paring Al. Sabi ni paring Al, eh, iniinit na daw yung kanya. Pero authentic.
Yung tira-tira nila.
Authentic to.
Authentic naman.
Authentic. Ano?
Dapat binidyo mo siyang bitbit niya yung tray.
Sabi ko sa'yo, ano, good for one person. <laughs> Loko.
Ang one
Asa naman good for one person yan?
Pero ang bango boy, tulad ng biryani mo talaga.
Madami dito eh, oh.
Oo, yun, ano.
Boy, doon dapat tayo eh.
Mm.
Sa 731 Hemp.
Ano yun?
Uy, napaiyak sa sarap. Ang sarap. <laughs> Masarap naman nga. Di ba masarap to?
Masarap yung tinapay.
Masarap tong tinapay.
Masarap yung tinapay.
Tapos, ito kasi, ewan ko kung bakit ganun, parang napasobra yata sila sa kamatis.
Second.
Kasi, fresh kamatis ang ginagamit nila dito eh.
Ah.
Madalang silang gumamit ng mga fish.
So, yung parang biniblender nila kanina, kamatis yan.
Kamatis yun, yung panig natin.
Huwag kayo papaloko yan, o tomato puree.
Ewan ko.
Aba!
Hindi. Kamatis yun. Hindi ko lang sure kung ano yung ginigilang nila. Baka mga <laughs> nila yun.
Minekos-mekos na nila doon sa loob.
Ay, ang asawa ko, Timo. Hindi pa nakontento sa Indian, ano, ice cream naman. <laughs> Ayos. Maulan na, mahangin pa. Awit. Today is a new day. So kami nga ay pupunta ngayon sa AT&T at magrereklamo aring nasa likod namin. Ay, ari talaga.
Ay, hindi yun AT&T, T-Mobile yun.
Ano?
T-Mobile.
T-Mobile daw pala. Magrereklamo ari. Ari, papakita ko sa paano magalit yung asawa ko sa T-Mobile na yan.
Close ko yung wifi.
Si vlog.
Busiest road na yun dito. Yan ang pinaka-busy. Saan ka pa? Go. Yung sabi ni Kuya Rodel na wag daw kaming kakain din eh.
<laughs>
At slim daw ang chicken.
Kailangan ba yung box? Hindi naman.
Diyan, baby.
Ang dami.
Ang lamig, yung init na nga sa loob ng sasakyan.
69 ko na.
Ayaw niya na 69.
70.
<laughs> Bakit niya? Sabi ko lang naman ayaw niya ng 69, 70 nga, 72.
Doc Meme said Pickleball Pinoy May 6th, playing 3 p.m.
Yan ang mga tamang temperature, di ba?
at church.
Oh, not 70.
Yan ang tamang temperature. 69, malamig yon.
Tama naman, tama naman. 70 ko na, 70.
70. Anong gustong ano, temperature?
Ha?
No! God, please, no!
Parang 69 yung ano yun.
60, 60, 60.
Upload niyo yan natin.
<laughs> Ang dami talagang lagi napila sa Starbucks. Oh. Tapos yan na, yung T-Mobile. We're here, T-Mobile. Hindi sa hindi inaasahang pagkakataon, pag sineswerte nga naman, eh wala daw silang available na box dito sa branch na are. Eh di kami pinapunta pa doon sa kabilang branch. Eh pagkalayo naman pala, parang mga 17 miles pa simula din eh. Eh wala naman choice, eh di kami pumaroon na.
T-Mobile. Success po ang aming lakad. Guys, 10,500 na lang pesos.
Hmm.
Mahal din food truck dito, boy. Tumingin ka. Siya ay hanggang di nila ang rin video nga res. Huwag niyo akong kalilimutan. Lagi hong think positive lang mo tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod ulit. Bye!